May anak po akong seventeen years old. One time, pumunta po siyang birthday at nakainom. Nag-drive ng motor pauwi. Aksidenteng nakabangga ng tao na nakamotor din bandang madaling araw. Naku, laging may ganyan. Wala pa pong lisensya yung anak ko at hindi na renew ang registration ng motor. Ang problema, namatay po ang nabangga ng anak ko.
Naku po.
Ayan. Paano po ang maaaring mangyari sa kaso? Ay, napakagandang tanong.
Naku.
Go ahead po, Attorney Myra Janina.
Opo.
Opo. Um, Attorney Dot, Miss Annie, um, maraming uh, involved dito, no? So, merong administrative na pananagutan. For example, wala siyang lisensya, nagmaneho siya ng uh, motorsiklo, may fine po yan sa L T O, that's three thousand pesos. Pati yung pagmamaneho niya ng walang registration ng kanyang sasakyan, uh, meron din pong fine yun. Uh, apart from that, yung pinakamabigat, syempre yung criminal na aspeto nung nangyari sa anak niya, no? Uh, so ang mag-a-apply sa kanya, yung ating R A one oh five eight six, which is the Anti-Drunk and Drug Driving Act of twenty thirteen. So basically, ang pinaparusahan nito pag um, you're under influence ng droga o alcohol at nagmaneho ka, yun lang by itself napapunish na. Pero lalo na kapag nakapatay ka, katulad sa nangyari dito sa kanya, may kaakibat to na pagkakakulong ayon sa batas na um, reclusion temporal, which is twelve years and one day hanggang twenty years po ang pagkakakulong dyan. Pero ang isa pang aspeto is yung fact na minor siya, seventeen years old. So may isa pang batas na mag-a-apply sa kanya, which is the C I C L Law or Act number nine three four four as amended by R A one oh six three zero. So, so ang mga menor de edad po kasi iba yung trato sa kanila, no? So kunwari seventeen, between fifteen to eighteen years old, ang general rule, no criminal liability. Pero kung mapatunayan na nag-act siya with discernment o alam na niya yung ginagawa niya bilang hindi na rin naman siya ganun kabata, pwede siya pa rin maparusahan sa under sa regular na proseso.
Naku, ang daming kaso pala niya.
Okay.
Attorney Myra, nakakaharapin.
Oo.
Attorney Dot.
Oo.
Pero
In
Oo, oo.
halimbawa,
fact, mer- Go ahead.
Yes.
Go ahead.
go ahead po, Attorney Myra.
Go ahead po.
May, meron din pong aspetong sibil kasi pwede rin na ang isasampa sa kanya, ah, makakolekta lang ng danyos perwisyo. So pwedeng may actual damages, moral damages, exemplary damages. Meron din damages based on quasi-delict or um, yun pong pag wala namang kontrata between two persons tapos may danyos na nangyari, pwedeng mangolekta ng pera yung biktima, no? Lalo na namatay. So pag ganito, dahil minor po siya, pwede rin pong managot yung mga magulang niya.
Okay.
Dahil under our civil code, meron pong, kung ikaw nakatira ka pa sa magulang mo, ah, bilang menor de edad, may pananagutan yung mga magulang mo dun sa biktima rin.
Okay. Just in case yung mga magulang niya, Attorney Myra, Attorney Dot, uh, para mawala yung problema, I don't know kung mawawala yung mga kasong pwedeng isampa nito na, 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 na elaborate nyo naman po a while ago. Halimbawa, yung nanay mag-offer, I will, I will pay you, babayaran na lang, magbabayad na lang ako. Halimbawa, ang kanyang offer magre-range ng three hundred thousand to five hundred thousand. At pag pumayag itong pamilya ni Nena, mababaliwala ba yung administrative, criminal case na, na uh, pwedeng isampa sa kanya, Attorney Myra?
Very good question, ha, Miss Annie.
Ah, Miss Anne? Opo.
Salamat sa Diyos, Attorney Dot, Attorney Myra.
Yung administrative, ma'am, hindi po. Kasi yun, ah, sa gobyerno yon, hindi yan sa biktima. So, pinaparusahan yung walang lisensya at saka yung hindi, hindi rehistrado yung sasakyan. Yung civil aspect, yes, pwede po yan ma-, ma-compromise. Ah, pero yung criminal aspect, hindi po na-compromise ang criminal aspect, although kapag hindi na nag-participate yung pamilya ng biktima dahil hindi na sila interesado, nabayaran na yung, ah, aspetong civil, ah, hindi na rin usually nagtutuloy po yung criminal aspect pag gano'n dahil nawawalan na rin ng, ah, witness ang gobyerno pag hindi na interesado yung
Okay.
Okay.
ng biktima.
Attorney Dot, thank you for that. Attorney Myra.
Okay.
Ayan, Attorney Dot.
Okay. Okay. Tingnan mo naman, Ma'am Annie, ha, talagang napaka-comprehensive ng sagot. Lahat na na-discuss na ni Attorney Myra.
Correct. Pakahusay.
So, gusto, yes, napakahusay.
Yes.
Gusto ko lang i-repeat, no, par, kasi we are an educational show aside from being a public service show. So, ang sinabi ni Attorney Myra, uh, pwedeng mag, uh, karoon siya ng problema administratively dahil nga, aba eh, unang-una eh, hindi pala rehistrado. Pangalawa, wala palang lisensya. So, may parusa yan from the L T O at saka, attorney, saan yung sa registration?
Mm.
Eh, uh, re- registration ng motorcycle. Sino po ang nagpaparusa po dyan?
Sa L T O din po yan, Attorney Dot, yung, yung fine po.
L T O. Okay. Yung fine. Okay. So ayan.
Yeah.
Meron siyang fine. And then civil, Miss Annie, aba, aba eh, kailangan din na uh, yung mga magulang eh, may, may matanggap din na pera, damages, no? So, uh, aside from that, ang pinakamatindi, I think, is yung criminal. Kasi pwedeng makulong itong bata. Or, uh, sabi nga ni attorney, since seventeen pa lang yan, merong special na batas na nag-a-apply po dyan. But yun na nga, kung hindi siya minor, uh, let's say hindi siya minor, para lang maintindihan po ng ating mga nanonood po sa atin, mag-iingat po kayo kasi pwede po kayong makulong kapag, lalo na kapag kayo po ay talagang may kasalanan at nabangga po ninyo at namatay ang isang tao na maaaring tumatawid lang, no, nananahimik sa buhay, bigla na lang nawalan ng buhay dahil po sa inyo.
Mm.
Pero uh, Attorney Janina, okay, I want to go back dun sa uh, sinabi po ninyo. Napakaganda kasi ng tanong ni Ma'am Annie Rentoy. So pwede po
Thank you.
Opo.
pala, no, na oo, na let's say ready naman na magbayad yung mga magulang, no? Um, eh, ano po usually ang ginagawa sa korte para po maka, makapag-usap? So kunwari, magfa-file po ng kaso sa korte yung mga magulang, uh, paano po yung proseso para po makausap yung mga magulang para ready naman pala magbigay ng money yung parents? And of course, natatanggap naman nila na kailangan din naman na meron din compensation yung family. Paano po ginagawa yan, attorney?
Opo. Ah, Attorney Dot, sa dahil minor siya, no, marami pong mag-a-assist dyan, simula sa punong barangay, mga tao sa D S W D, bago pa po makarating sa mga sa prosecutor, sa court, ah, doon pa lang, ah, pag ma-, pwede na mapag-usapan yung diversion, um, may diversion na option kasi ma'am pag ano, pag, pag minor po. So doon pa lang pwede nang pag-usapan yung pag-settle ng, ah, ng danyos sa pamilya nung naiwan ng biktima. Kung aabot naman po sa
Mm.
Okay.
kunwari hindi po sundo, pwede pa rin po sa prosec-, kasi criminal case po, no? So dadaan pa rin siya ng either inquest or preliminary investigation. Ah, sa harap ng fiscal, pwede pa rin pong magkaayos. Ah, so hanggang korte, ma'am, ah, kung hindi walang na-reach na arrangement hanggang fiscal level, kung nasa korte ka na, anytime bago mag-rest prosecution, ah, pwedeng makapag magkasundo ang pamilya.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Okay. <clears throat> May mga cases din, Attorney Myra, Attorney Dot, na uh, yung mismong pulis, kahit na sinabi na na magsisettle na sila, sinasampa pa rin po yung kaso.
Okay, very good. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bakit may mga ganun po? At doon na lang sa court nagsisettle. Okay po ba ito, Attorney Myra?
Opo, ka-, katulad po ng nabanggit natin kanina, Miss Annie, no, yung criminal aspect kasi technically hindi po yan pwedeng i-compromise. Uh, the criminal aspect is not subject to a compromise. Kasi ang sa criminal cases po, ang nadadamage talaga technically yung state. Kaya siya people versus kung sino yung akusado. Kasi ang, ang talagang agrabyado dyan yung estado. So hindi talaga yan nasisettle.
Mm.
Pero nasisettle lang
Okay.
Mm.
yan pag wala na ngang witness yung state. Dahil pumayag na sa magpabayad ang pamilya.
Okay. Sa mga kababayan natin na nakikinig at nanonood, Attorney uh, Myra, bago ko iulit ibigay kay Attorney Dot, ano yung gusto niyong
Okay.
Opo.
ipaabot sa kanila? Ang bigat ng kaso na to eh. Minor de edad, damay yung mga magulang, may administrative, may civil case at may criminal case.
Opo. Okay.
Ano yung gusto niyo pong i- sabihin sa ating mga magulang?
Opo.
Ganon din yun sa mga bata na ang lalakas ng loob para makaiwas sa ganitong mga problema po. Attorney Myra, please.
Po, ano, maging responsable, Miss Annie, no? Lalo na yung mga magulang kasi mga menor de edad nga to, hindi natin iisipin na porket parang binata na kaya nilang magdesisyon para sa sarili nila. Hindi. May responsibilidad kayo. Hindi lang moral res- responsibility, pero ang responsibility nyo ay legal. Kaya nakasulat sa batas natin mismo na may pananagutan kayo. Kasi yung responsibilidad nyo, yun nga, hindi lang siya moral, pero legal din siya. Um, magbabayad kayo ng danyos kapag may nangyaring ganyan. Sa mga bata naman, maging responsable sa ano sa mga gawa dahil imagine simpleng nagpakasaya ka, uminom ka, nagparty ka, pero anong kapalit? Uh, buhay ng isa pang tao na hindi mo na maibabalik. Tapos ang ang involved ay yun nga, maraming aspeto ng ng uh, ng batas, uh, admi- administrative, civil, criminal, at gagastos pa na uh, ang gagastusin dito taxes ng tao para ilitis ka, iayos ka.
Ayun.
So kung, kung kaya mo na maging responsable sa mga bagay na hawak mo naman, gawin mo na yon.
Well said. Attorney, napakahusay itong ating panauhing abogado ngayong hapon.
Very well said. Napakahusay.
Attorney Myra, ayan, very...
<laughs> Oo.
Attorney, anong pahabol mong tanong?
Yes.
Go ahead po, Attorney Dot. Thank you po, Attorney.
Ay, Miss Annie, wala na akong masasabi dahil nasagot na lahat ni Attorney Myra at ang siguro ang ang gusto ko lang pang closing remarks ko na lang for Attorney Myra is napakahusay po ninyo and uh, we really thank you for your time, uh, for joining us this afternoon, and we hope to have you back. Attorney Myra Janina Banyaga, of course, of the Gancayco Balasbas and Associates Law Offices. Congratulations and thank you so much po.
Thank you for having me po, Miss Annie and Attorney Dot. Thank you po. Ay mabuhay po kayo.
Thank you very much po.
At programa niyo po, ang dami niyong natutulungan. Maraming salamat po.